Ginagawa nito. Oy, bawal yan.
Sayang.
Sinasagad mo naman.
Dami pa eh.
Walang patawad ay. Sige.
Oh.
Hindi mo alam kung madiskarte o pulubi.
Pwede refillan naman nila ata to. Ubos na.
Punta ka sila, ubos ka. Ano ba yung mga katawan ng mga yun? Pinanglaba ata nila. Sabaw.
Wala na.
Okay.
Ah!